Ay mga tropa, ito mga pala yung mga sis ko. Kumakain sila ngayon. Ah, nagugutom po sila ngayon eh. Sila po yung mga mabait na sis. Ah, magandang gabi po sa inyo lahat. Sana eh, mag-enjoy kayo sa video natin ngayong gabi.
Hindi mo kami yun. Vlogger ka pala.
Mga katropa, ayan. Sana ganyan yung mga laging sis nyo, mga ka F, ah, mga F T C clan ko. Sana enjoy lang po kayo.
Welcome.
Ay mga katropa, eh, wala tayong magagawa.
Alam mo,
Mag-enjoy sila ngayong gabi.
gumawa ka na ng bako para may mauupuan ka.
Kinabukasan, okay na.
O, tinan mo yung mga kaibigan ko, yung kumpare ko, lasing na. At yung boss namin ngayong gabi. Ayan.
Sino ba yan?
Ah, sa, sa simpleng video lang to. Nagkakagulo talaga sila.
Hi guys! Welcome to my vlog.
Ay, magandang gabi sa inyo at share lang sana at uh, konting like, subscribe na rin kayo.
Pa-subscribe, pa, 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 pa-subscribe pala.
Magandang gabi po.